Attorney Sal Panelo, yung mga ebidensya daw galing sa Senate hearing at Quadcom ipapadala sa ICC?
No, eh, unang-una ba ito magpapadala? Eh, wala naman jurisdiction ang ICC sa atin. Paulit-ulit lang sinabi ni Presidente Duterte yan at sinangayunan naman siya ni Presidente Marcos Jr. na walang jurisdiction. Eh, bakit tayo magpapadala ng ebidensya doon? Pangalawa, kahit na ipadala nila yon, eh, yung po mga ebidensya, puro namang walang silbi kasi hearsay, walang katotohanan, at wala namang pag-amin na ginagawa ang Presidente Duterte sa pagpatay. Mali lang ho ang intindi nila. Pangatlo, alam niyo po ba, pag ginawa yon ng gobyerno, lalong-lalo na kung yan ang kautusan ng Presidente Marcos Jr., delikado ho siya sapagkat yun ay paglabag sa saligang batas. Sa saligang batas, ang mandato sa presidente ng bansa ay bigyan ng proteksyon ang Pilipinas, ang bansa. Ibig sabihin, kailangan proteksyonan mo ang soberentiya. Pag pinapasok mo ang ICC, nag-cooperate ka sa kanila, na inuusig nila ang isang mamamayan dito, na meron naman tayong malusog na sistema panlegal. Ibig ko sabihin, isinusuko mo yung soberentiya. Yan ay paglabag sa pagtitiwala ng bayan na humalal sa iyo. That's a betrayal of the public trust and that is an impeachable ground. Pwede kang patalsikin bilang presidente pag ginawa po yung mag-cooperate ka sa ICC at pinabayaan yung makapasok dito ang ICC na wala naman jurisdiction.